Both blessings sa bawat isa. Mula nung nagkakilala kayo, anong masasabi niyo dun sa sitwasyon na yon?
Po,
Aksidente ba yon? Or parang sa palagay mo, destiny ba yon?
Ikasal kayo Ninong C Big Brother.
<laughs>
Charot.
<laughs> Makita siya.
Minsan po yun yung naiisip din namin, eh, kung coincidence lang po ba or parang pinagtagpo talaga.
Or destiny?
Pero masaya po ako na nag-cross po ulit yung paths namin.
McCoy.
Kasi yung sa Be Careful Tama.
Opo, yun wala po kami idea na kami po yung magiging yung pair sa balang araw. Pero yung natatamasa namin blessings, sinasamantala lang po namin at kung ano man yung dapat namin gawin, ginagawa po namin best namin.
Pinagdasal niyo ba both to na dumating sa karir ninyo? Na merong somebody na darating para maging successful kayo on your path?
Parang hindi na ako po parang hindi ko naman po, hiniling din. Pero dumating po.
Ayun, same po, tama na po, nag-pray din ako. Actually, huli siya sa prayers ko pagka sana magkaroon lang po ako ng isang show na kahit support lang, ganyan lang. Mas gusto ko kasi talaga makatapos ng pag-aaral.
At hindi lang support because of Elisse, lead na. <laughs> Parang ganun, di ba?
Sana po, sana po. At yun, sobra-sobra pa, dumating pa siya, ayan, isa sa blessing.
Thank you.